Daniel, kata, Daniel. Jacob.
Oh, teacher.
Thank you po. You go in the park later? Huh? Good morning, guys. Pasok na naman ang lola nyo. So guys, nandito na ako sa location ng ano ko, part-time. Kaya lang hinahanap ko siya, guys. Ayan oh, Google Map is real. Kailangan ko pa maglakad. Kailangan ko pa guys maglakad ng malayo. Grabe guys. Medyo malapit lang siya yung part-time na to. Kaya lang guys, papasok siya sa loob. Medyo malayo yung lakarin. Lalaki pala ng bahay <laughs> dito. Guys, oh. Malalaki ang bahay dito. Ay. Oo, ganyan ang mga bahay dito. Ah, uh, wait. Guys, sobrang layo pala nito. <laughs> Sobrang layo pala nito. Grabe. Parang gusto ko tuloy bumili ng motor. <laughs> Ang layo pala nito, guys. Kanina pa ako naglalakad hanggang ngayon yung Google Map di ko pa rin nararating yung pupuntahan ko. Ayan oh, puro mga ginagawang apartment dito. American Village. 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 Ay. Sus, Ginoo. Hindi naman sinabi ni madam na malayo pala yung papasok nito. Sana nag-bolt na lang ako ba? Sabi niya malapit lang daw yung bahay niya. Malapit nga dun sa labasan. Pero yung papasok sobrang layo. Nyo guys oh. Kanina pa ako naglalakad. Guys, nagkasabay pala kami ni La Petro sa ano mga bata. Nila daddy sa sa metro. Ako galing akong trabaho. Si, Pe- si Petro naman, sinundo niya si Jacob sa school kasama si Daniel. Sabi nila nandito na raw sila sa Piazza Romana. Sabi ko, ala, nandito rin ako. Magkasabay lang kami sa sa metro na nasakyan. Kaya lang sila nasa unahan. Ako kasi nasa bandang gitna eh. Ay, grabe guys yung nilinisan kong bahay. Sobrang dumi. Sobrang kalat. Tapos ang balahibo ng aso, nagkalat kahit saan mga pasamano, divider. Di mama? Habdak? Ano to?
Um.
Gata!
Oh, teacher.
Thank you po.
Um.
Ah, ma'am, ma'am. Ah.
Do this in school. Wow! Ito daw po yung ginawa ni, Dan- ni Jacob sa school. Ah, put in cabinet. We will display there in house. Bravo. Daniel, kata, Daniel. Jacob, no. Hi, Kira, Pisco. Put no your uh, toys there in plastic. Hi. All. This one. Jacob.
Sus, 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 sus. Ay, sus. Big.
Your stomach is big now? <laughs> Ito pala guys ang niluto ngayon ni Petro, yung soup na nilagyan ng dilaw. Ang sabi ko, bakit mo nilagyan ng dilaw yung soup? Eh, masarap naman siya guys. Kaya lang parang hindi ako nasanay na yung dilaw inala- nilalagay sa soup pa. May ba?
Hindi.
Hmm. Nagagawan po nila ako. Ayaw ni Jacob, ni Daniel here. Ah. Hi Daniel, come mommy now.